Gaano nga ba kaganda si Kim Chiu? Simple lang naman. Tuwing may nakakasalamuha na iba't ibang lahi, napapatulala sa kanya. Hindi rin nagdadalawang isip na magpa-picture sa kanya. Ang mga ngiti ng aktres, nakakapawi ng stress. Once kasi na tinitigan si Kimmy, animoy isang anghel. Palagi kasing naka-smile at bumabati sa ibang tao, kahit hindi niya pa ito lubusan na kilala. Noong nagsimula nga ang red carpet walk niya kahapon, pagbaba pa lang sa sasakyan, iba't ibang lahi ang napangiti at napalingon sa kanya. Napawaw, maging ang mga host. Nabighani sa kagandahan ni Chinita Girl. Naglabasan din ng mga larawan na maraming mga tagal, mga opa na nakatitig sa dalaga. Ayon nga sa mga komento ng fans, ramdam namin kayo. Kami nga na taga-Pinas, once na malaman namin na bibisita siya sa mga probinsya o kahit sa mga mall show, hindi pwede na hindi kami dadalo. Gusto namin na makita siya ng personal, mabait at maganda, walang yabang sa pangangatawan. Kaya kahit siksikan at pagod, ibinibigay namin ang effort. Makita lang siya. Dahil hindi rin niya ipinagdab, pinagdadamot ang makisalamuha sa fans. Best ever actress si Idol. Inside and out, napakaganda. Wala kaming nakitang dahilan o makitang dahilan para hindi siya suportahan.